Nakikita mo ba itong hawak natin na 10 peso coin year 2017 BSP series? Alam mo ba na ito ay gawa sa bimetallic materials like aluminum bronze at copper nickel? At ito ay may timbang na 8.7 grams. Marahil hindi mo pa alam na ito ay may presyo na ayon sa ating numista na nagkakahalaga ng 63 pesos para sa uncirculated coin condition. Alam mo ba na ito ay kasalukuyan pa rin nating ginagamit magpahanggang sa ngayon? At ang Bangko Sentral ng Pilipinas ay gumawa ng kabuuang bilang na 7% para sa baryang ito. Sa iyong palagay, saan ito nararapat? Sa hard to find ba o sa semi hard to find? Maaari mo bang ibahagi ang iyong kaalaman about sa baryang ito? Maraming salamat po. Nakikita mo ba itong hawak natin na 10 peso coin year 2017 BSP series? Alam mo ba na ito ay gawa sa bimetallic materials like aluminum bronze at copper nickel? At ito ay may timbang na 8.7 grams. Marahil hindi mo pa alam na ito ay may presyo na ayon sa ating numista na nagkakahalaga ng 63 pesos para sa uncirculated coin condition. Alam mo ba na ito ay kasalukuyan pa rin nating ginagamit magpahanggang sa ngayon? At ang Bangko Sentral ng Pilipinas ay gumawa ng kabuuang bilang na 7% para sa baryang ito. Sa iyong palagay, saan ito nararapat? Sa hard to find ba o sa semi hard to find? Maaari mo bang ibahagi ang iyong kaalaman about sa baryang ito? Maraming salamat po. Nakikita mo ba itong hawak natin na 10 peso coin year 2017 BSP series? Alam mo ba na ito ay gawa sa bimetallic materials like aluminum bronze at copper nickel? At ito ay may timbang na 8.7 grams. Marahil hindi mo pa alam na ito ay may presyo na ayon sa ating numista na nagkakahalaga ng 63 pesos para sa uncirculated coin condition. Alam mo ba na ito ay kasalukuyan pa rin nating ginagamit magpahanggang sa ngayon? At ang Bangko Sentral ng Pilipinas ay gumawa ng kabuuang bilang na 7% para sa baryang ito. Sa iyong palagay, saan ito nararapat? Sa hard to find ba o sa semi hard to find? Maaari mo bang ibahagi ang iyong kaalaman about sa baryang ito? Maraming salamat po.